Minutes, kukunin natin ito ng fifteen minutes lang. Mabilis lang naman talaga ito. No, kasi procedure lang naman yung gagawin natin. So gusto ko lang, uh, makinig kayo ng mabuti, tatandaan nyo lang yung mga sasabihin natin para at least kahit papaano mayroon kayong natutunan bago tayo magtapos. Okay, yung mga hindi pa nakakilala sa akin, no? At uh, nung nakaraan, sino yung mga nandito nung nag-orient din ako nung nakaraan? Wala, mukhang wala nang may nakakilala sa akin dito nung nakaraan. Ah. Actually, pangalawang beses ko na to. Pangalawang beses ko na to na pumunta dito. Tatalikod ako sa inyo kasi ano eh. Ah, titingnan natin dito. Ako nga pala si ano, uh, S O Joel Panueva, uh, kasalukuyang detachment commander sa Avida Tower Centerra, doon sa may Mandaluyong. Oh, so ako yung naatasan para mag-discuss sa inyo about dito sa bomb threat. Ako, sino na sa inyo dito naka-experience na mayroong na-receive na bomb threat? Naka-receive kayo ng tawag, text, meron na ba sa inyo dito? Dito sa kanila ni sir, sa kanila ng engineer. Meron na ba, sir? Wala pa? Ikaw, ma'am? Wala din? So wala kayong na-receive? Lahat kayo wala pang na-receive. Actually, yung bomb threat, yan, may nakalagay dyan yung procedure natin. Balik natin. Yan, in case of bomb threat. Pag saka, sakali, no, uh, yung bomb threat, marireceive niyo yan sa pamamagitan ng, uh, yung threat, marireceive niyo sa pamamagitan ng text, or di kaya ay letter, padadalan kayo ng letter, or di kaya ay padadalan kayo ng mga boxes. Yun, letter, cellphone, mga pinapadala sa inyo, tapos hindi niyo kakilala. Huwag na huwag ninyo tatanggapin, huwag huwag na huwag ninyo hawakan. Kailangan niyo muna alamin, lalo-lalo na wala kayong ini-expect na paparating para sa inyo. No? Kasi alam niyo naman ngayon, yung bomba talaga, no? Kahit uh, sa cellphone, gagamitin, sa letter, kasi pananakot yan eh. Tatakutin kayo, ano ba yung purpose? Bakit ba ginagawa nila yun? Para takutin yung taong bayan. No? Para maghasik sila ng takot sa mga tao para magkaroon ng ano? Magkaroon ng kaguluhan. Kaya kung mapansin ninyo, minsan, dahil hindi organized, hindi nagkaroon ng uh, tinatawag na E R T o Emergency Response Team, at sa iba naman, sinasabi nilang Quality Response Team, nagkakaroon ng stampede. Kagaya nito, for example lang, sa dami ninyo. No? Mayroon po ba kayo dito organizational charter ng E R T ninyo? Mayroon po ba, ma'am? Ayun, mayroon. Yun po ba yung organizational chart? Nasusunod ba yan?
Eh, na ipa-practice ba yan palagi? Kasi yung organizational chart na yan, no, yung E R T ninyo, kaya ginawa yan, kaya dinesign yan, para turuan kayo kung ano yung mga gagawin ninyo in case of emergency. Ngayon, kung hindi nasusunod yan, may problema. So, ang una-unang nasisisi dyan, kung sino yung pinaka-head ng establishment, yun yung una-unang napuputukan. Kasi nga, ang E R T, kaya dinesign yan para turuan yung mga kasama natin, turuan yung mga member dito sa ground na matuto sila. Kailangan nyo lang makipag-cooperate kayo, no? Makipagtulungan kayo sa mga supervisors ninyo para magawa ninyo ng tama yung drill na gagawin. Kagaya nito. Ito yung sinasabi ko kanina, procedure to yung gagawin. No? Kasi hindi naman to seminar. Number one, may marireceive kayong tawag, o di kaya text, padalalan kayo ng letter, o di kaya mga boxes na di nyo naman alam at hindi nyo expected kung saan nanggagaling yun at kung sino yung nagpadala sa inyo. Number two, pag sakasakali na mayroon kayong ma-receive, no? May ma-receive kayo ng mga ganyan, may bomb threat kayo na na-receive, kailangan mayroon kayong uh, bomb threat checklist. Ang tanong, mayroon po ba dito? Wala kayong bomb threat checklist. So, pwede nyo naman ma'am yan i-research para at least alam nyo kung ano yung mga, ano, yung mga checklist doon pagdating doon sa bomb. Number three dito, kailangan nyo i-report sa command center. Ngayon, uh, mayroon bang command center sa M D C? Na pag sakasakali mayroon mga ganitong insidente, sila yung immediate person na pwede ninyong tawagan. Kasi sa amin, mayroon kami. Sa Asset Protect- Protection Division, mayroon kaming E P M C Opcell. At kabisado lahat ng tao namin yan, yung number ng E P M C hotline number na pag nagkaroon ng insidente, yun yung tatawagan namin. Mayroon po ba dito, ma'am? Mayroon din, yung sa inyo din. Ito sa M A P D siguro to. M A P D, tama ba? Okay, so next dito is uh, kailangan yung i-call yung E R T, i-inform nyo yung C M T. Mayroon po ba tayo dito ang crisis management team? Mayroon yan, siyempre. Imposible wala kasi M A P D dito eh. Diba? Mayroon to, may crisis management team to. Kung wala man ma'am, dapat mayroon kayo. No? Mayroon dapat kayo crisis management team. Hindi pwedeng wala. Okay, next. Pagka may mga ganyan, no? Bomb threat, kagaya sinabi ko kanina, mga cellphone, may nare-receive kayo na kung ano-ano man yun doon, lalo mga nakabox o cellphone na iwanan dyan sa tabi-tabi. Kaya yung mga ano, yung mga makati yung kamay, no? Ito ha, paalala lang ito sa mga makakati yung kamay at yung mga matang agila, na pag meron kayong mga nakikita cellphone dyan sa mga tabi-tabi ninyo, no, nang akala niyo siguro na iwan, o di kaya nalaglag, kaya ang ginagawa ng iba, ano? Ano? Pinag-iinteresan. Pinag-iinteresan, mag-ingat kayo kasi hindi ninyo alam na baka mamaya <laughs> kaya yan nandyan kasi bomba pala yan. No? Tapos pag ginamit mo, pinindot mo yan, sasabog kayo. Posibleng mangyari, hindi.
Posibleng mangyari. Di ba sinasabi ng iba, sa pelikula lang nangyayari yan. Hindi, sa totoong buhay nangyayari yun. Ang dami ng mall na pinasabog. Alam niyo naman yun, di ba? Ang dami ng malls na pinasabog. At yung gamit ano, cellphone. Ba? So hindi pananakot yun. Talagang totoo yun pag minalas ka. Kaya swerte mo kung yung nadampot mo, tunay yun. At hindi bomba yun. Diba? Ang iba kasi pag may makita sila, lalo pag mga bag, naiwanan. Dadamputin nila yun, kukunin nila yun. Diba? Lahat na makikita nila, pinag-iinteresa nila. Kaya mag-ingat kayo doon. Okay, next. Yun, ito yung I D bag inspection. Inspection dapat yun. Di ba? Kasi yung iba, sir, hindi lang yung check lang na, check lang na, ano, check na dispalit lang, lalo na pag tropa yung pumasok. Pag tropa yung pumasok, wala eh, yung inspection. Okay na, hindi kayo tango lang, okay na yun eh. Nangyayari ba yan dito? Yung tango lang? Tango lang or kindat lang kasi kakilala, okay na. Doon kayo mag-iingat. Kasi baka mamaya yung mga taong katanguan ninyo, o yung mga taong akala nyo, kasama nyo, o kaibigan ninyo, yun pala yung magdadala ng kapahamakan dito sa inyo. Tama? Hindi ninyo lubos kilala yung bawat isa sa inyo dito. Kasi yung bawat isa sa inyo dito nanggagaling kung saan saan probinsya. Hindi namin pinagbibintangan. Hindi rin namin kayo pinagbibintangan. Ang ibig sabihin natin dito, huwag kang magtiwala sa kahit sino sa inyo dyan. Kasi yung bawat isa sa atin mayroong mga problema sa mga pamilya nila, problema sa asawa, problema sa mga girlfriend nila, hanggang sa tinamaan ng ano, hangin yung utak nila, tapos nakapag-isip ng hindi maganda. Ang damay ng ibang mga kasama. Nangyayari ba yun? Nangyayari yun. Di ba? Kukunin natin ng fifteen minutes. Next, kailangan natin i-control yung critical access points natin. Sa iyo, Sir Isaac, sa tingin mo, saan yung mga critical access points natin dito?
Kaya sa mga paligid, kaya kailangan maging ma- mamatyag pa rin tayo sa sarili natin.
Yan, yung mga facilities natin, yun yung mga delikado, kagaya ng ano, sir, yung sa genset natin, siyempre may fuel yun doon. Kasi pag sumabog yan, sigurado yan, tupok yung buong building natin. Lahat ng mga facilities natin dyan. No, yun yung mga access points natin. Kaya dapat wala makapasok doon eh. Sino na ba dapat pwede pumasok? Sa genset room, machine room, electrical room, hindi pwede kung sino-sino lang. Dapat mayroong designated person lang na pwede pumasok dyan. At siya lang yung dapat yung authorized person. Kung yung iba naman, hindi naman kasama doon, huwag kayo pumasok doon. Hindi naman kayo binibigyan ng access kasi baka mamaya tataniman mo yun eh. Di ba? Ito yung kailangan bantayan ni security, kaya yung trabaho ni security masyado critical. Kaya sir, nasa iyong mga kamay nakasalalay yung safety dito sa loob, sa pakikipagtulungan ng mga kasama mo rito. Okay? Next!
E R T, to conduct search. Yun, pag nagkaroon na, for example, may naisip kayo, mayroong nakatanim dito na bomba, nakalagay sa ganitong box o sa ganitong bag, kulay itim, nakalagay doon malapit sa electrical room at sa loob ng twenty minutos, sasabog kayo. Desisyon po ni property, uh, ni project in charge yan kung magpapa-evacuate siya o hindi. Pag sinabi ng project in charge na huwag kayo mag-evacuate kasi false alarm yan, call niya yun. Pero pag may nangyari sa inyo, sagutin niya yun. Bakit? As incident commander, siya yung ground commander, siya dapat yung magde-decide kung ano yung ikakabuti dito sa property na hawak niya. Kaya decision making yung kailangan doon. Kailangan niyang i-assess yung sitwasyon. Posibleng totoo, posibleng false alarm. Pero kailangan natin isipin yung kaligtasan ng nakararami. Paano kung totoo? Ubos kayo. Diba? Para may prevent na mangyari yon, magpa-evacuate ka na. Totoo man yan o hindi. Ang importante, gumawa ng aksyon sa incident commander para maiwasan na magkaroon ng casualty. Kailan pa kayo magkukumahog? Pag may nangyari na, late reaction na yon. Kaya kailangan magiging, ano tayo, uh, ano tawag dito? Magiging, uh, uh, magiging proactive tayo dapat. Maliwanag ba yun? May naintindihan ba ron? Minamadali ba natin kasi fifteen minutes lang yung binigay sa atin. Sa tingin ko, lumagpas na tayo. Okay? And, dito sa atin wala kasing K nine. Diba? Alam naman natin na K nine dito. So tayo na mag-i-step, pwede ba yun? I-step na natin, magiging K nine na rin tayo? Ay, hindi pwede. Anong gagawin natin? Siyempre, tatawag tayo ng K nine unit. Diba? And then, sino? Si Bomb Squad. Siyempre, si Bomb Squad may mga K nine yun. Sila D E O D, mayroon yan. Tatawag kayo siyempre pag nag-activate kayo ng E R T. No, pag nag-activate kayo ng E R T at nag-declare na si project in charge ng evacuation, ang kasunod nun, si Alarm and Communication, dapat tatawag na nino. Tatawag na dapat ng Bomb Squad. Tatawag na rin ng Bomb Squad o E O D. Tatawag na rin ng B F P, P N P, saka ambulance. Kailangan ba yun? Kailangan siyempre, baka mamaya nag-evacuate kayo, yung iba sa sobrang pagmamadali, nadulas. Di ba? Nadapa, naapakan, kaya nagkaka, na, ano, nasugatan. Pwede ba mangyari yun? Pwede mangyari yun. Bakit? Kasi ang nagiging problema sa mga tao kasi nag-uunahan. Lalo-lalo na pagdating dun sa tinatawag na evacuation. Kaya kailangan mayroong nagli-lead na evacuation team para mai-guide ng tama yung mga tao kung saan yung tamang labasan at kung ano yung dapat gawin. Tandaan ninyo, yung pag-evacuate hindi minamadali ito. Kasi pag nagmamadali kayo, baka mauna kayo. Di ba? Kailangan sumunod kayo sa evacuation team leader na yung nag-guide sa inyo. Para yung paglabas ninyo sa building dito, smooth, hindi yung magkanya-kanya kayo.
Kasi nangyayari yan na yung mga kasama kung saan-saan pumupunta, nag-uunahan. Di ba? Sunod-sunod kayo. Huwag kayo mag-uunahan kasi maliit lang yung fire exit natin. Ilan na ba yung kasya ng fire exit? Pag sakaling mag-ano kayo, pag mag-evacuate kayo, dalawang tao lang yun. Ngayon, pag mag-apat kasi, hindi. Hindi. Ano mangyari? Pag nagsiksikan kayo dyan, magkakauntugan kayo. Pwede kayo magtulakan. Pwede ba magkaroon ng aksidente? Yes, pwede. Bakit hindi kasi organized? Walang na lead. Kaya mahalaga yung ano, emergency response team o di kaya yung ano, yung ating organizational chart. Kaya makinig kayo na mabuti sa mga team leader ng inyong organizational chart dyan. Kung sino yung team leader dyan, dapat sundin ninyo. Kaya nga sila inilagay dyan kasi responsibilidad nila yung na i-guide kayo. I-guide kayo at turuan kayo. Kaya pinaka-team leader dito si project in charge. Si project in charge yung pinakaulo ninyo at dalawa lang yung tinitingnan dyan. Pag mali yung command, sigurado yan one hundred percent mali din yung execution. Pag hindi marunong si incident commander, mag-command kung anong dapat gawin pag nagkaroon ng insidente. Lalong-lalo na pag nawala siya sa focus at wala na rin siyang peace of mind dahil doon sa narinig niya. Dahil ang iniisip niya yung safety niya, anong mangyayari? Sino magkukuman sa inyo ngayon? Meron? Meron? Wala nang magkukuman sa inyo. Ang mangyayari dyan, magkakanya-kanya kayo ngayon. Hanggang sa ang mangyari, ma-aksidente kayo pare-pareho. Kaya mahalaga na mayroong incident commander o yung pinaka-ground commander kasi siya yung mag-lead ng buong team. Siya yung mag-utos at dapat mayroon siyang peace of mind and focus. Kailangan alisin niya yung mga haka sa isip niya. Focus siya kung ano yung direction pagdating doon sa evacuation o sa gagawin natin, ano, sa gagawin natin, ano dito? Yung sa ating E R T chart. Kasi pag hindi mo nagawa yun, sigurado yun, malidisgrasya yung buong team mo. Nagkakaintindihan po ba tayo doon, mga sir? Incident commander, siya yung may pinakamalaking responsibilidad kasi sa kanya manggagaling yung decision making. Maliwanag po ba yun, mga sir? So, I hope naintindihan niyo yun. Next dito, di ba? Tumawag na kayo ng K nine. Siyempre, kailangan i-locate yan yung location. Hanapin talaga yung location. Pwede ba yung hindi? Ngayon, ang tanong ko sa inyo, bago kayo umupo dyan, bago kayo umupo dyan kanina, in-inspect niyo ba yung mga area na inupuan ninyo at yung area na to? Kung ano yung may nakalagay dyan? Sa tingin ko, hindi. Yon, lesson learned. No, mga idol, mga sir. Lagi nyo tandaan kahit saan kayo pumunta, pag may mga event, birthday kayo pupuntahan, kasal, ang lagi ninyong titignan kung ano yung mayroon dyan sa paligid ninyo. Baka mamaya, yung inatinan ninyong kasal o inatinan ninyong birthday, congressman, abogado na magaling at may mga hinawakang kaso na mga mabibigat, o kung sino pa na makikilala niyo sa tingin niyo may mga kaso rin o may mga nakabangga sa labas, baka mamaya napasukan kayo. Kagaya na sinabi ko, yung access control, kaya-kaya pasukin yan. Kahit gaano kahigpit si Sir Ising, kaya-kaya lusutan yan. Tama ba hindi?
Diba? Kasi walang barrier na hindi kaya pasukin. Master Isaac, ha?
Tama, sir, tama.
Kahit sabihin natin mahigpit ka, sigurado malulusutan at malulusutan ka. Even ako nagiging biktima na din niya. Ang importante lang, alam mo yung gagawin mo. Kagaya niyan, umupo kayo dyan, hindi nyo inikutan mo yung area nyo, hindi nyo tinicheck kung ano yung mayroon dyan. Umupo na lang kayo bigla. Tama ba? Kasi akala nyo simpleng toolbox meeting lang, simpleng orientation lang about dito sa bartering. Tama ba? Oo. Ngayon, sino nakakita sa inyo dyan ng kulay puti na box na maliit lang? O, di ba? Wala? Wala may nakakita. Di ba? Kung may nakita man, binaliwala lang. O ano, tinuro ni sir, andun sa likod niya. O di ba? Paano kayo nakasigurado na maganda yung pagkabalot? Tama ba? Maganda yung pagkabalot. Kaya akala mo wala lang. Malay mo ba kung ano laman yan? Alam mo ba sir kung ano laman yan? O di ba? Di mo alam kung ano laman yan. Paano kung bomba yan? Di ba? So yun yun. Ano ba yung lesson learned dito para sa mga kasama natin? Kahit saan kayo mapunta, kung sa tingin ninyo mayroong kahina-hinala. Kahit sa bus, pag sumakay kayo, sa taxi, o sa van, di ba? Pag may nakita kayo, teka muna, mukhang suspicious to ah. Sabi mo na agad sa driver, "Chief, alam mo ba?"